Ang ninugnog.
Turot.
Yan, yan, yan.
So, ano to, kanang lumpiang dynamite?
Lumpiang dynamite.
Dynamite.
Gagawa kami ng lumpiang dynamite, guys. Dynamite.
Lumpia.
Turot.
Turotot.
Si Nanan ay naghuhugas ng pinagkainan namin.
Pinagkaunan.
Pinagkaunan sa mga bukang.
Pila ka buok na gana ako.
Ikaw.
Ha?
Pwede. Huwag ka parang. Galit.
Ako nakatuyo.
Para asa ni siya nan?
Dynamite.
Dynamite sa sa pouch.
Da Damian Night. Silihi ang tons ni Nonon. Simple dynamite lang. Gawa na giluto eh. Diretso na.
Gagawa po si si Bibi Daddy
Gumawa ng dynamite po si Bibi Daddy ngayon, guys.
Ang bombahan ng mga bukang.
para sa unlimited pouch.
Huh?
<laughs>
Ano daw? Ano? Uy, gusto ko meron ng corn at saka ano, mushroom. <laughs>
Ang dami namang inilagay.
Manananan, thirty thirty seconds na oh.
Ah, uh, na to ilugar ang kuha ni ang mais.
Tapos kani, oh, thirty seconds.
Ayan guys, magsisimula na po kami kasi ang lumpia wrapper kailangan
Ako yung magkuhan, bulag-bulag.
Video Isabel.
natin tong isa-isahin kasi nakadikit-dikit po, po, po siya guys.
Kamot la ha.
Kailangan natin isa-isahin ang ating lumpia wrapper. Kasi
Di ba sa, di ba sa Tagulwan may gumagawa ng mga ganito, fresh na gumagawa talaga?
oh, kasi it, itong lumpia wrapper ay pwede rin itong gagawing padding.
Kaya sa Bunchito, gabuhat ko nga ni.
Huh?
Padding para lumaki ang pouch nadal.
Hadi.
Balakang sa tuyab nga tuyab nga chop sugweng.
Hoy.
Ohab pagirog sukoli.
Gatay. Ano mi? thirty minutes, ay seconds.
So ayan.
Chop suyak mo kanon.
Hmm.
Tapos up. Finished products.
Nagsisimula na po si Baby Daddy maglumin-lumin.
Ano man yan eh. Maglumin-lumin.
Yung excess na hotdog, putulin mo, lagay mo sa gilid. Hotdog.
Okay. Tapos, asan cheese? Hala, lami siya, doll.
Okay man na.
Lami siya kitchen na doll. Tapusin mo, nanan. Ano man to, eh?
thirty minutes! Ay, seconds.
Tapusin mo naman.
Suman.
Nanan.
Wapo.
Ganyan lang yan, parang baby.
Hinahabulan.
Kaluoy sa sa baby, gitigtuyok man.
Siguro nito ba siya dating factory worker, Beshi?
Hindi naman.
Pili ba? Suman.
Hindi naman, suman.
Turot.
Torotot.
Loh.
Yes naman.
Okay na, hindi pala to yan.
Kumakain habang
Ka, sima-sima mga likag kipi nga way hugas.
Hoy, gali. Unsa ba siyas?
Nakabid nakabidyo ta.
Ha? Ginawa mo na yun?
Gas.
Oo, ay hindi.
Bako.
Oo, nung, nung nagsama tayo nung nakaraan.
Yan po si Nanan.
Yes guys, nag-aalis na.
Kailan yun?
Dumidikit na ang paslupa.
Para mas madami naman yung wrapper natin. Magamit pa sa iba next time.
Huwag kami. Ganyan lang po magplantada ng hotdog din.
May tungtong na madaan sa lumpia wrapper. Aya nga magbunana. Na, na. Dahil gini siya ay.
Alright po.
Chada.
Dahil gini siya ay.
Gabi, gamay man eh. Kira man lapaw ang hotdog.
Uy, bibenta natin to bukas.
Ayaw, lagi patunga man ka na. Ana man na boss oh.
Dire mo dyan, dire, oh, dire.
Boss. Diri ka sa taas, boss.
Oh, dire. Gali, oh.
Ayaw ipatunga, boss, yati ka.
Oh.
Nan apil apil ang tangkay gikuan, gikot.
Ma-edit man gud na mawala ang ano.
Mm.
Video.
Ang music ana.
Ana-ana ta.
Nawala ang nawala ang mga bukang na way patak.
Ana-ana ta nun. Ay, kabidyonan niyo, kabalo ba?
Wala man na ko imong nawong.
Ay, sa kay. Ana.
No. No, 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 no.
Jeep man. <laughs> Pwede ba jeep ron? Mamasayroan ay kanan.
Ah. Ana di ay.
Ah.
Embassy, iimbitahan sa investigasyon ng Senado sa susunod na linggo
Sukot sa man ay maghagpat lang gali di pa mao.
wiretapping sa isang military official.
Ana day nun.
Hmm.
Ang sa baba yun.
Sa wala imo imo naman ang gimong suman.
Bati choy.
Sakto gud nun taka pa nun eh. Oh, di ba?
Kinakain naman niya yung cheese. Bukang.
Yun.
Ana man jud na me. While nagtatrabaho, magsima-sima.
Mm.
Ganyan ang tamang proseso. Kasalanan ko na naman.
Ano mga sitwasyon dito?
Dark brown ha, dark brown ha.
Mm-mm.